Sa isang simpleng barangay sa Minalabac sa Camarines Sur na madalas naming puntahan, makikita ang ganda ng kalikasan. Bundok at dagat nagtatagpo, animo isang paraiso na nakatago.
You, baby. Dito ka lang, dito ka lang. Gilid lang, gilid. Mm-mm, gilid. Where are we going? Hmm? In the ocean? In the sea?
Nagpaalam naman tayo na magsiset up tayo ng tent dyan. So okay naman daw, walang problema. Tara, hindi kita makakarga pag ganito kadami. Ganito kadaming ano, dadalhin. Ah!
Akin na yan. Ako nagbitbit niyang ano, payong. Anong magian dyan.
Tara.
Hmm, dahan-dahan, kay baby.
Ay! <laughs> Be careful.
Dahan-dahan.
Up. <laughs> Careful. Up. Ang galing talaga yan eh. Oh. <laughs> He, he. He.
Dahan-dahan na. Magdire-diretso dyan.
Sa kagandahan dito, libre lang maligo.
May langga ang lalaki.
Libre lang ligo dito. 'Di ba? Para sa akin, malapit ka lang naman sa dagat kagaya nito. Di samantalahin mo na. Meron yung ibang tao, 'di ba? Bumibiyahe ng two hours, three hours, gumagastos ng malaki, makapa, makaligo lang sa dagat. Pero kayo naman, madali lang yung access ng dagat sa lugar nyo dito.
Diyan na. Doon sa plat, para hindi ano.
So, i- i-grab nyo na yung opportunity na makaligo sa dagat. Dito siguro pwede na. Nagmo-moist lang siya. O, sa dulo.
Thank you. Okay. Snap, snap lang. Yan.
Wala namang utok.
Nabibilid yung motor doon, no? Punta. Tapos may nilalagay pa dyan sa loob.
Ay. Uy! Lalo, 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 lalo. <laughs> Ano na ginagawa mo, ha?
Yun ang bida ngayon na. Bida ngayon.
<laughs> Aligo na.
Ano, magkakameraman tayo dito?
Oo. Oh. <laughs>
Ano, magkakamera? Kulang na lang si baby ang may hawak din ng camera.
Mas maganda kasi pag ganitong may tent, pag inaantok yung bata, may dala kaming bata dito pakulit. So, diyan lang siya sa loob matutulog.
Kalimutan magdala ng sa.
Hindi siya madadapuan ng mga insekto. Kasi merong tent eh. Unlike pag naglatag ka lang dyan, tapos diyan mo siya pinahiga, medyo hindi safe. Ganda ng dagat dito.
Alin na mas malinaw dito?
Ang lokasyon nitong aming pinagkampingan ay sa Barangay San Antonio na sakop ng bayan ng Minalabac sa Camarines Sur. Itong aming pagpasyal dito ay para lang talaga maligo saglit at pagkatapos ay uuwi na. Ganito ang lagi namin ginagawa kapag tuwing araw ng Lunes. twenty minutes lang naman ang biyahe namin papunta dito galing sa bahay sa San Fernando. Ang kagandahan pa dito ay mas tahimik ang lugar na ito at payapa, at maliban nga sa libre kang makakaligo sa dagat, makikita mo rin ang magagandang bundok sa paligid. Isa sa mga na-miss ko sa probinsya namin sa Southern Leyte ay itong mga sea urchin na ang tawag sa Japanese nito ay uni. Kaya sinubukan ko maghanap ng suwaki, isang uri ng sea urchin na pwede mo siyang pulutin lang sa kamay mo dahil hindi gaanong matulis ang mga tinik niya. Ginalugad ko ang kulay brown ng mga halamang dagat na ito na kung tawagin sa amin sa Leyte ay lusay. Pero bigo akong makakita ng suwaki kasi seasonal lang kasi ang ganong klaseng sea urchin. Ang pinaka-peak season talaga ng suwaki o panahon na marami siya ay mula November hanggang March. Kapag ganitong off-season ay meron pa rin naman, pero bihirang-bihira ka makakita at hindi din ganon kasarap ang lasa niya kapag off-season. Unlike kapag peak season, mas malalaki ang laman at creamy pag kinain. Ang nakita ko lang ay ang pang all season na sea urchin na kung tawagin ay tuyom. Mas delikado ang tuyom kasi sobrang tulis at mahaba ang tinik nito na kapag natusok ka ay masakit talaga. Maliban doon, inawat pa ng isang oras o higit pa bago humupa ang kirot. Minsan, limang araw. Kaya kung hindi mo kilala ang sea urchin na ito ay mas mabuting huwag kang lalapit kapag nakita ka nito sa dagat. Yan. Para huwag kang lamigin. <laughs> Martis.
Ayan, yung ulan na yan, oh. Ayan, ulan na yun.
Umuulan na doon banda sa may balatan, mga highway.
Ito, papunta na din dito yung cloud.
Tignan lang kami manay pa sa Lingogon.
Oo, ta, bagay na tinampo dyan.
<laughs> Magayon yan, di ba?
Ah, uh, simentado dyan.
Iyo po.
Bagong araw dyan sa Bagulataw na rough road.
Wala boy.
Palabuyon pa.
<laughs> Eh, naguran pa no.